Binigyan diin ni Pangulo Ferdinand R. Marcos Junior ang kahalagahan ng maging handa lalo na sa mga sakuna at kalamidad. Mismong si Pangulo Ferdinand R. Marcos Junior ay naglatag nga rin ng mga paalala sa publiko kasabay ng pagtitiyak ng kahandaan ng gobyerno para rito. May report si Zai Chua.
Dahil sa sunod-sunod na mga lindol na tumama sa bansa mula sa Cebu, Davao, Zambales, Surigao at Metro Manila, nanawagan si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa publiko na maging handa sa harap ng mga sakuna. Ayon sa Pangulo, likas na hindi maiwasan ang mga kalamidad dahil bahagi ang Pilipinas ng Pacific Ring of Fire, kung saan madalas tumatama ang lindol at ang pag-alboroto ng mga bulkan. Binigyan din din ng punong ehekutibo ang kahalagahan ng disaster preparedness at tamang impormasyon para sa bawat pamilya tuwing may sakuna. Partikular din iginiit ng Pangulo ang pagkakaroon ng Go Bags, isang emergency kit na naglalaman ng pagkain, tubig, survival items at mahalagang dokumento. Pinayuhan din ng Pangulo ang publiko na tiyaking tama at galing sa mga otoridad ang impormasyon na nakukuha tuwing may kalamidad. Sa panahon na laganap ang fake news, mariing pinaalalahanan ang publiko na mag-monitor sa mga opisyal na anunsyo ng mga ahensya ng gobyerno. Kasabay nito, tiniyak ni Pangulong Marcos ang kahandaan ng Department of Social Welfare and Development at mga lokal na pamahalaan sa agarang pagtugon at pagbibigay ng ayuda sa mga apektado ng kalamidad. Pinalalakas din aniya ang information drive ng mga ahensya para mas maging handa pa ang mga Pilipino sa oras ng sakuna. Sa huli, nangako si Pangulong Marcos na paiigtingin pa ang pagpapatupad ng mga polisiya sa pagtatayo ng mga infrastruktura upang masiguro ang kaligtasan ng bawat pamilyang Pilipino. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Zai Chua, Congress News.